Hey, yo, what's up? Dito ako sa kwarto ni Jeo at bakit yata siya?
Hello kamag-anak! For today's video atin alamin kung tunay na anak nga ba ni Jeo Ong si Jeremiah, at kung hindi, sino kaya ang totoong ama ni Jeremiah? Pero bago ang lahat, mag-subscribe ka muna sa channel na ito at i-like itong video. Okay, balik tayo sa ating usapin, magsimula tayo sa edad ni Jeo, Janice at Jeremiah, kasi marami ang nagtatanong na bata pa daw si Jeo nung pinanganak si Jeremiah. Si Jeo Ong ay 27 years old pa lamang, si Jeremiah naman ay 16 years old na. Ang tanong ng karamihan, 11 years old pa lang si Jeo Ong nung ipinanganak si Jeremiah. Ang sagot ay yes. 11 years old pa lang si Jeo Ong nung ipinanganak si Jeremiah, ngunit hindi siya ang totoong ama ni Jeremiah. Si Jeo Ong ay stepfather lang ni Jeremiah o ang tumayong ama kay Jeremiah. Kung mapapansin nyo sa page ni Jeo Ong, yung profile picture niya ay hindi kasama si Jeremiah, yan ay sign na hindi pamilya o kadugo ni Jeo si Jeremiah, kaya tatlo lang sila doon. Ngayon, sino nga ba ang totoong ama ni Jeremiah? Ang totoong ama ni Jeremiah ay ito, si Jason Matineg. Noong nakaraang post sa Found ni Jason, ay nagpost ito ng throwback picture ni Jeo at ang kanyang kapatid na halos pinagbiyak na bunga sa pagkakahawig nila.
Si Jeo, be proud. Kung fans kayo ni Jeo or sumusubaybay kay Jeo, mabait na bata si Jeo, be proud, we are proud of him. Okay na yon.
Kaya walang duda na si Jason ang ama ni Jeremiah, itsura palang parehong-pareho sila pati na ang babaeng kapatid ni Jeo. Nabanggit rin ni Janice Ong sa isang post na pinaglihi daw niya si Jeo kay Jam Ong, panoorin natin ito, pero alam nyo ba ang Jam Ong na tinutukoy niya ay ito, si Jason Matineg. Si Jason Matineg ay idolo din si Jam Ong, siguro nung sila pa ni Janice idol nila pareho.
Hindi nakakaalam, si Jeo, pinaglihi ko yan kay Jumong. Nakikita pa nagtatay na siya ng buhok. Naalala ko yung Jumong. Eh, <laughs> kaya sabi ko, magiging totoo lang siya pag napasuot ko sa kanya.
Hindi man natin alam kung bakit naghiwalay si Janice at Jason, pero sure ako may malalim na dahilan yon. Kaya pasalamat at bilib ako kay Jeo Ong dahil napaka-responsibling ama kay Jeo at Jaden at mabuting asawa kay Janice.
Nung dumating si Gio, pinaintindi niya sa akin na paano balansehin yung mga bagay na pwede mo ibigay sa anak mo. Hindi lahat. Kasi totoo yun, totoo talaga. Ano ba, nang maliit pa si Gio, nabilhan ko na agad yun ng iPad. Kasi yun ang wala ako. 1 year old pa lang. <laughs> Anong alam ng bata, diba?
Hindi ko pa alam yun, wala pa ako doon.
Kaya naiintindihan.
Ano naman yung mga bagay na nagpapasalamat ka dahil although na doon na tayo sa meron kang lungkot dahil sa nangyari, meron din syempreng nagpapasalamat ka na nangyari to. Ano naman yun?
Lahat tayo, nagsama-sama tayong family. Kung anong alam ko ngayon, marunong na magluto, magsaing, alam ko na po. Tapos, sumisipag na rin naman po ako.
Okay. Yan. Yun yung ibig kong sabihin na this is all.
God's plan.
Yan. Lahat ito, plano ng Diyos, kuya. Ganun lang lagi nating isipin, di ba, na ano man ang nangyayari sa buhay natin, ano man ang nangyayari paggising natin sa umaga, pagtulog sa gabi, may nangyaring hindi maganda ngayong araw, may nangyaring hindi natin ginusto, mga hindi natin inaasahan, di ba?
Lahat yun, may plano ang Diyos. Halimbawa, hindi ka natuloy sa isang gusto mong puntahan na lugar. That day pala na yun, may mangyayari palang masama sa'yo. On the way ka pala, meron palang mangyayaring hindi mo inaasahan na didisgrasya ka or ano, ibig ko sabihin eh, may mga ganun palang bagay na kaya ka pala na flat, kaya ka pala nasiraan, kaya ka pala naulanan, nabasa yung uniform mo, umuwi ka na lang, hindi ka tumuloy. Yung iba, inis na inis nun. Ako, pagka ganun na nangyayari sa akin, ito, sasakyan ko, di ba? Na flat, may nasira. O, pagka may nasisira sa sasakyan natin, anong ginagawa ko?
Masaya pa rin.
Masaya pa ako, di ba? <laughs> Baliktad ako eh, di ba? Masaya pa ako, bakit? Kasi experience yun. Wala namang may gusto nun eh, di ba? Kung pag nagalit ka, talo ka pa. Pag nagalit ka, na flat ako, nakakainis, high blood ka. Pero kung flat ka, okay, antay ka ng rescue. Kung may rescue o wala, okay. Darating at darating din naman yung time na maaayos mo yung gulong mo eh. Wala namang maitutulong yung inis o yung galit. Nakuha mo? Yun yung mga isa sa mga dapat na takbo ng isip natin para hindi tayo masistress. Ikaw rin, ganun ka rin, di ba? Yun nga, hindi ka nakapasok sa school, hindi ka nakapag-MVP, hindi kayo nakasampa ng stage. May reason lahat. Malay mo nga namang may hindi pala magandang mangyayari. Kaya hindi pinatuloy yung mga event o yung mga dapat na nakaplano sa araw-araw na buhay natin ngayong 2020. Lahat yun, ganun lang lagi, ganun lang lagi. Hindi mo pwede na isisisi natin, isisisi natin. Lahat yan may dahilan. Pagka ganun ka na mag-isip, hindi ka na malulungkot, hindi ka na masistress kasi isipin mo na palagi, okay, pag nangyari to, okay, nasira to, okay, nawala to, okay. May dahilan bakit nangyari yun. For the better, always for the better yung pangyayari na yan. Di ba, pag napa-flat tayo, nagsa travel tayo, parang mas tuwan-tuwa pa nga ako. Di ba kasi parang the more tayo nagkakaroon ng problema ng mga ganun, the more tayo nakakapag-bonding, the more tayo mas maraming natututunan.